Unti-unti na ngang natutupad ni Shuvee Etrata ang kanyang pangarap. Unti-unti na siyang nakikilala at nagiging biggest star. Pero ano nga ba si Shuvee sa totoong buhay at ano ang kanyang pinagdaanan? Ating alamin kung boyfriend niya na nga ba si Anthony. Sa totoong buhay, siya si Shuvee Krishna Villanueva Etrata. Ipinanganak ng June four, two thousand one. Siya ay twenty-four years old. Siya ay Filipino model, actress, host, and content creator. Bago pumasok si Shuvee sa showbiz, ay naging modelo muna siya. At sinabi niyang sumali siya sa mga beauty contest at nananalo naman siya. Until makapasok nga siya sa Heart on Ice, na isa sa kaibigan ni Ashley sa Heart on Ice. At dito na nga unti-unti rin siyang nagkakaroon ng proyekto at naging sparkle artist na rin siya. Pero lalong minahal si Shuvee at nakilala sa pagsali niya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Na-evict siya sa P B B, pero minahal siya ng masa. At dito na nagsimula ang talagang pagsikat niya. Sa kanyang pagsikat, syempre meron siyang inspirasyon sa katauhan ng isang modelo at aktor na rin na si Anthony Constantino. At dito nga kinilig ang mga fans, especially nung lumabas si Shuvee sa Pinoy Big Brother, ang sumundo sa kanya ay kanyang mga magulang, kaibigan, at nandun din syempre si Anthony na may pa-flowers pa. After ng Pinoy Big Brother, talaga naman nag-boom ang career ni Shuvee. Kabila-kabila ang kanyang media image. Katulad na lamang na nagkaroon siya ng cover sa Nylon Manila, sa Preview Magazine din, kung saan pati ang makeup artist ng Preview ay sinabihan si Shuvee na the true Filipina beauty. At kabila-kabila rin ang kanyang Unti-unti na ngang nakakamit ni Shuvee ang kanyang mga pangarap sa buhay. Unti-unti niya na nga rin naiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Nga niyang pinapagawa niya na at pinapaayos ang bahay nila sa Bantayan Island. At talaga namang gusto niya na ngang kunin ang kanyang mga kapatid at magkaroon na rin siya ng sariling bahay sa Manila para makuha niya na nga daw ang kanyang mga kapatid. At talagang susuportahan niya ito hanggat makatapos sila ng pag-aaral.
Shuvee na napakasaya niya dahil nakabili na rin siya ng sasakyan. Kaya masasabi mo talagang unti-unti na ngang natutupad ni Shuvee ang kanyang mga pangarap. At syempre nagpapasalamat din siya sa kanyang bestie. Walang iba kundi si Ashley, kung saan siya ay sinuportahan nung nasa lowest moment siya. Until now, ay nandyan pa rin si Ashley para siya i-guide. Maituturing na si Shuvee ay isa sa pinaka-busy na celebrity. Kabila-kabila ang kanyang endorsements, pati commercial, at the same time, pagmamodel din. Hindi lamang yon, siya ay mayroong upcoming teleserye kasama si Dingdong Dantes. Kaya naman marami ang naging masaya kay Shuvee sa pagiging humble nito. Pero kumusta naman kaya ang love life niya? At ano ang description at masasabi nitong si Anthony kung bakit minahal niya nga itong si Shuvee?
Really um, wears her heart on her sleeve, and with everybody, she has great intentions for every single person she meets. So uh, I think her her great heart is what I love the most. Aside from her being very, very pretty, uh, talaga, ang ganda siya.
O di ba naman? Although maraming nagsasabi na in relationship na nga si Shuvee sa Filipino-American model at actor na si Anthony Constantino, pero sa mga interviews ni Shuvee, sinasabi niyang nanliligaw pa rin sa kanya itong Filipino-American model na si Anthony. At ang maganda nga kay Anthony ay talagang pumunta ito sa Bantayan para makita ang totoong kalagayan ng pamilya ni Shuvee, which is na-appreciate naman talaga ni Shuvee. Dito mo rin makikita kung mahal ka talaga ng isang lalaki. Sana nga sila ang magkatuluyan sa bandang huli. Kaya naman, nagkatotoo ang pangarap ni Shuvee noon nung nasa P B B siya. Ang tall, dark, and handsome na kanyang pinapangarap ay talaga naman nagkatotoo sa katauhan nga ni Anthony. O di ba naman maraming kinikilig? Dahil napakagwapo naman talaga nitong si Anthony. At ang nakakatuwa pa, noong rumampa itong si Shuvee sa Okada, Manila na sinabi niyang first time niya talaga sa runway, kung saan ay ginamit niya ay ang isang gown na debutante. Ito ay gawa ni Rian Fernandez. At ang nakakatuwa pa ay very supportive ang kanyang rumored boyfriend na si Anthony. At katabi niya pa ang mga magulang ni Shuvee. Habang naglalakad sa runway, itong si Shuvee ay very busy si Anthony sa pagkuha sa kanya. O di ba naman nakakatuwa?
O di ba napakaganda ni Shuvee sa kanyang gown at pangarap niya lang daw talaga ito na makapagsuot ng mga gown habang rumarampa sa runway. Kita mo naman, natutuwa ang kanyang mga magulang at syempre nandun ang kanyang rumored boyfriend. Maituturing na nga si Shuvee na rising star dahil kabila-kabila ang kanyang proyekto at talagang matutupad niya na ang kanyang mga pangarap dahil isa siyang mabuting anak, mabuting kaibigan, at talaga naman nagsacrifice siya para lamang makamit niya ang kanyang pinapangarap. At ginagawa niya ang lahat para nga maiahon sa kahirapan ang kanyang mga magulang. Kaya naman marami ang naging masaya kay Shuvee dahil nga sa pangarap na unti-unti niya nang natutupad. At for sure, maraming fans ang makaka-relate at magiging masaya kay Shuvee. Kaya naman ang isa sa inaabangan, kung si Anthony na nga ba ang kanyang magiging forever. Siyempre, malayo pa at marami pa silang mga pangarap. Kaya ito na lamang ang ating aabangan. Hanggang sa muli, bye!